Kumusta? Okay, sisimulan na natin tong paghimay natin sa mga material na binigay mo. Ang topic, pangangasiwa at pakikipagtulungan para dun sa dakilang utos. Alam mo kadalasan pag sinabing stewardship or pangangasiwa, pera agad iniisip. Pero parang mas malalim pa pala yun base sa mga pinag-uusapan natin bago to.
Oo, tama ka dyan. Kasi nililinaw talaga sa mga source mo na yung tunay na pangangasiwa, hindi lang siya about sa yaman. Sakop niya lahat eh. Lahat ng pinagkatiwala sa'yo ng Diyos.
Lahat? Pati ano?
Oo, lahat. Yung oras mo, yung mga abilidades mo, talento, kahit yung influensya mo sa ibang tao, lahat yung kasama. Tsaka, isa pang key point dun, hindi ito solo flight. Kailangan ng teamwork.
Ah, okay. So parang dalawang malaking bagay yan. Una, ano ba talaga yung pangangasiwa na yan? Tapos, bakit super importante yung pagtutulungan? Sige, tignan natin kung paano mo magagamit to lahat para sa isang bagay na, alam mo na, pangmatagalan. Okay, game. Unang-una ito. Nabanggit sa sources mo yung idea na galing sa Awit 24:1, lahat daw ay pag-aari ng Diyos. Tayo, tagapamamahala lang, hindi may-ari. Paano nito binabago yung mindset natin sa mga bagay na akala natin atin?
Ah, malaki. Sobrang laki ng pagbabago niyan. Kasi isipin mo, kung alam mong hindi naman talaga sa'yo yan in the first place, parang nababawasan yung pressure, di ba? Yung pressure na kailangan mong kontrolin lahat o yung feeling na kailangan mong angkinin yung credit.
Oo nga, parang mas magaan.
Ang tanong na lang kasi, okay, pinagkatiwala to sa akin, paano ko to gagamitin ayon sa gusto nung totoong may-ari? Kasama na dyan, bawat oras mo, bawat skill na meron ka, bawat piso, pati yung mga tao na naabot ng impluensya mo. Hindi na siya ako, ako, ako.
Gets ko. Tapos, nabanggit din yung talinghaga ng mga talento. Mateo 25 yun, 'di ba? Akala ko dati pera lang yun. Pero sabi mo, hindi lang pala pera.
Hindi lang talaga. Actually, kahit anong pinagkatiwala sa'yo. Pwedeng malaki, pwedeng maliit lang sa tingin mo. Ang nakakatuwa doon, hindi yung pagtatago dahil sa takot, yung pinupuri, kundi yung ginamit mo ba ng tapat, pinalago mo ba. Yun yung mahalaga.
Tapos ang sukatan pala, katapatan, hindi yung kung gaano kalaki yung balik kumpara sa iba.
Oo, yun yung fascinating dun. Kahit yung parang ang liit lang na bagay, extra mong oras para makinig sa kaibigan, o yung galing mo sa pag-organize ng gamit, o kahit konting pera, basta ginamit mo ng tapat para sa kanya, mahalaga yon. Binibigyan ka ng freedom na hindi laging makipag-compare sa iba, di ba?
Oo nga. Okay, so kung bawat isa may kanya-kanyang talento na gagamitin ng tapat, Dito na siguro papasok yung pangalawang malaking tema, yung collaboration. Sabi sa sources mo, yung dakilang utos, yung mission na abutin lahat ng bansa, grabe, sobrang laki nun para sa isang tao lang o kahit isang church lang.
Tumpak. Imposible talaga mag-isa. Designed siya as a divine collaboration. Teamwork talaga. Kitang-kita mo na yan simula pa lang eh dun sa mga gawa. Yung mga unang Kristiyano, grabe yung pagkakaisa nila.
Yung pagbabahagi nila ng resources.
Oo, yun. Pagbabahagi ng resources, sama-samang prayer, pagtutulungan sa pangangailangan, dun mo makikita yung lakas ng pagiging isa. Parang yung sinasabi sa 1 Corinthians 12, iba-iba yung gifts pero iisa yung katawan. Pag pinagsama-sama mo yung galing sa teaching, yung galing sa pag-raise ng funds, yung magaling sa prayer, wow, mas malakas yung impact ng mission.
Tapos, andun din yung role ng mga mission agencies, mga network, parang strategic partners daw sila eh. Tulay, nagbibigay training, ganyan. Pero may warning din ata na dapat mapili ka ng katuwang.
Oo, critical yon. Napaka-importante. Dapat daw una, check mo kung tugma ba kayo sa core beliefs. Yung theological alignment, kumbaga, pareho ba kayo ng paniniwala tungkol sa Diyos, kay Jesus, sa Bible.
Okay, makes sense. Ano pa?
Tapos, transparency, lalo na sa pera. Dapat malinaw kung saan napupunta yung funds. At saka, respeto sa local culture. Mahalaga na yung partnership nakakatulong sa mga local believers doon, pinapalakas sila. Hindi yung parang nag impose lang ng agenda galing sa labas. Dapat empowerment ang goal, hindi domination.
Okay, malinaw yan. So, paano to magiging practical para sa'yo na nakikinig ngayon? May suggestion dun sa sources mo na ano nga yun? Stewardship audit. Parang formal pakinggan?
Oo nga, parang ang bigat. Pero ang idea lang naman yan, hindi para mag-guilty ka o makondemn. More of awareness lang, isang tapat na pagtingin mo sa sarili mo.
Self-check, ganun.
Parang ganun, tanungin mo sarili mo, saan ba talaga napupunta yung oras ko? Yung mga talento ko ba, nagagamit ko ba para sa mga bagay na importante sa kaharian ng Diyos? Yung pera ko, yung paggastos ko, nagre-reflect ba yon sa mga sinasabi kong priorities ko? Paano ko ginagamit yung impluwensya ko sa mga tao sa paligid ko?
Mga importanteng tanong nga.
Oo. Kasi paano ka gagawa ng pagbabago kung hindi mo alam kung nasaan ka ngayon, di ba? Kailangan mo munang malaman yung current reality mo. Tapos from there, pwede ka nang gumawa ng mga intentional na adjustments.
Sige, gets ko.
So parang yung dalawang malaking takeaway talaga para sa'yo na nakikinig. Una, yung pangangasiwa, hindi lang yan tungkol sa pera mo. Buong buhay mo yan. Oras, talento, impluensya, lahat-lahat. At pangalawa?
Pangalawa, yung misyon ng Diyos, team effort yan. Hindi kaya mag-isa. Kailangan talaga ng pagtutulungan, ng collaboration.
Okay, ang linaw.
Kaya ang hamon talaga sa iyo ngayon ay tingnan mo lahat ng aspeto ng buhay mo, lahat ng hawak mo, yung oras mo, skills mo, resources mo, connections mo. Tingnan mo to bilang mga bagay na sagrado. Ipinagkatiwala sa iyo yan. At pwede mong gamitin para sa isang layunin na mas malaki pa sa pang-araw-araw. Isang layuning may pangwalang hanggang epekto.
Wow. Okay, so iwan namin sa'yo itong tanong na ta para pag-isipan mo, ano kaya ang isang bagay, siguro isang talento na medyo nakatago lang, o baka isang oras lang sa schedule mo bawat linggo, o isang maliit na parte ng budget mo, o kahit isang relasyon na meron ka na pwede mong simulang i-manage, pangasiwaan ng may bagong intensyon simula ngayon. Yung intensyon na makagawa ng pangmatagalang impact.
Nasa iyo ang bola.
Nasa iyo nga, hanggang sa susunod nating paghimaymay.